Hello guys, ito nga ako ngayon sa ano, sa balkonahe. Ayan, naulan ngayon. Patapos na yung tag-init. Ayan, umulan na. Siguro ngayon na bukas ano na, lalamig na siguro bukas. So ayan, malakas ang ulan ngayon dito sa amin. So ayan, pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, ayun yung ulan, medyo matraffic. Ayan yung mga ano natin, mga sasakyan, busy busy. Kasi uwian. So ayan, buti nakauwi na ako. Medyo baha nga dun sa kabila. Ayun dun. Baha, kaya dun na pa ako umikot. Nabasa tuloy yung ano ko, sapatos. Dahil ginagawa yung kalsada dun sa kabila. So ayan, uwian ngayon. Kaya kung makikita nyo, ano, busy busy yung kalsada. So ayan, dahil mga sasakyan. Alas 4 ng ano dito, mag-alas 5 na, kaya ayan, busy na yung mga tao sa ano, uwian na sila trabaho. So yung banda ron, yung palibhasa wala nang drainage, medyo basa, baha na rin, ano. Saka yung mga ibang ano, yung mga ibang kalsada medyo baha kasi mababa. Katulad nga doon sa kanto na yun, ano, binabaha talaga kasi mababa. Tsaka ginagawa yung kalsada eh. Tsaka doon sa banda ron, sa may kurba, yung mababang parte ng ano, ng kalsada. Ayan guys. Wala, madilim. Pero doon maliwanag eh. Ayan sa banda ron, no? Maliwanag siya. Sa kabila. Pero kaso, ayan, medyo ano nga, madilim doon sa banda ron. Kaya ayan, malakas yung buhos ng ulan. Kaya mabilis bumaha yung mga ano, yung mga sulok-sulok doon sa ano, yung mga mabababa yung ano, yung lugar. Katulad doon sa sulok na, baha rin doon, no? Yan doon sa banda, doon sa parkingan doon, baha. Hindi naman siya, ano, siguro mga lampas, ano, mga kalahati ng sapatos. Kasi nga, hindi pa masyadong ano yung drainage dito, hindi pa masyadong maayos. Kaya kita nyo yan, binabaha pa rin.
Kaya yun lang maganda rito sa pag naulan, nalilinis yung mga sasakyan. Tapos hindi na masyadong mainit. Ayun, yung ano, sumugod na ron sa ano, baha. Kaya kita nyo, ayun, banda ron. Kasi tindahan tong may baba, sa baba eh, mga tindahan. Siguro natutuwa siya dahil umulan. Kaya ang busy niya, busy busy itong kalsada dahil sa uwian. Ang daming sasakyan. Mabuti nga, hindi masyadong ano, hindi pa masyadong marami dahil para hindi ano, hindi siya mag-traffic. So, mamayang gabi sa mga alas 6 na yan, traffic na yan, magta-traffic na yan dyan. Ayun, doon sa banda ron, maliwanag na yan, maliwanag na. Dito lang talaga malakas yung ano, madilim. Dahil siguro pa galing din yung hangin, papunta dito yung ulap na ano, yung ulan. Yung mga nadaanan namin kanina, mga bahay, yung mga roundabout. Kasi nga medyo mababa siguro yung ano, yung lugar na yan, kaya baha. Saka ano, makidlat. Mano rin yung kidlat kanina. Maraming mga kidlat, kaya delikadong maglalabas. O delikadong pumunta sa mga rooftop. Pero ngayon, wala masyadong ano, hindi na masyadong nagkikidlat eh. Kasi nga, baka ano na, wala na yung ano, wala na yung ulan kasi maliwanag na ron eh. Kanina, medyo masyadong madilim. Pero ngayon doon, maliwanag na. Kaya guys, ayun yung ano dito, yung ulan dito sa Doha. Minsan-minsan lang umulan. Pero pagka umulan, ayan, yung nangyayari. Konting ulan, medyo bumabaha pa yung ibang lugar. Pero ginagawa naman nila ng ano, ng mga drainage na yung mga kalsada rito kasi nga alam na nila na pagka umulan, bumabaha. Kaya kaunti ito, ginagawa nila ng ano, ng mga drainage yung mga kalsada rito. Katulad na yun, yung drainage na yan, kung mapapansin nyo, ayan, Doon na maano yung tubig. Doon na siya pumupunta. Dahil nagawa na yung karsada na yan. Pero yung mga eskinita katulad doon, yun, yung mga ginagawa pa rin yun. Saka doon, ang eskinita na yan, ginagawa pa rin yun. Pero mabaha dyan. Saka doon sa banda ron, bumabaha pa rin daw. Yung mga eskinita, hindi pa masyadong ano, ginagawa pa rin nila. So ayan guys, yun yung ano, pinakita ko lang yung ngayong araw, October 26, umulan dito sa Doha. Dahil malapit na. Ito na siguro yung ano, yung pagpapalit ng ano, pagpapalit ng panahon. Magtataglamig na kasi. Dahil October na. So papasok na yung November, kaya yan, magpapalit na siya ng ano, magpapalit na ng panahon. So ayan guys, ayun yung ano, yun yung ulan dito sa Doha. Pinakita ko lang sa inyo. At na ano, nakakatuwang panoorin kasi bihira nga umulan dito. So ayun. So ayun guys, hanggang sa susunod na video. God bless and be safe.
Ito naman yung sa kalsada habang pauwi ako.